Papunta na kami ngayon ng Canada Place. Tingnan nyo, bumper to bumper. Oh. Kasi ano, apat na lane, oh, biglang magiging isa. Parang kailangan na yata magpagawa ng Vancouver ng ano, ng mga ibang kalsada. <laughs> Pero tingnan nyo, nakakatuwa oh. Yung bus lane, bus lane lang talaga. Oh. Walang mga sumisingit.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yun oh. Kita nyo ah. Welcome to Vancouver. Tingnan nyo yung mapa naman. Yung mga mapa may mga building din. Di ba? Pagka tinitingnan namin yan sa Regina, yung mga mapa, isang straight lang eh. <laughs> Pero ito may mga building oh. Ayan. Ito po ang ano, feeling ko downtown to. Kasi pupunta kami sa ano eh, Canada Place tapos sa Gastown. Yung sikat na gas clock ba yun?
Yeah.
Parang gano'n. Ganda ng mga building eh, no? Mga gla- parang glass building ang style. Ayan oh, yung building na parang kinagat.
Here.
Di ba?
What?
Parang kinagat at saka ano, parang baliko, no? Di ba? Ang kulit eh, no?
No, just hold it.
Ano kaya yan? Apartment ba yan? O opisina? O
Apart.
ano? Crooked? Parang kinagat nga, Dave. Grabe, no? Super buildings. <laughs> Yung downtown nila, no? Super buildings. Nakakatawa, eh, no? Tapos yung mga naglalakad lang, ano. Para siyang ano, para siyang Makati. Ganda doon sa taas na yun, no? Maraming puno na building, no? Parang penthouse yata yun, eh, oh. Tsaka na ano dito, napapansin ko, yung, yung traffic light nila nagbe-blink. Nagbe-blink pag go. Sa ano eh, sa Saskatchewan, sa Regina.
At the light, turn left onto Jervis Street, then turn right onto West Cordova Street.
Pag nagbe-blink siya, tapos red lang, ibig sabihin nun, sira yung stoplight. Di ba? Magpo four-way stop ka ngayon. Dun sa amin. Pero dito ano eh. Kaya na, una ko na encounter, nagulat ako eh. Ang ganda yung mga building, oh, may mga puno, no?
Oh, uso dito. Tingnan nyo ah. Yung may alaga na aso, may dalang plastic yan. Ayan. Kita nyo yan yung babae. Pag yun nag-poop, yung aso, pupulutin niya yung poop. Hindi niya pwedeng iwanan yun. Mahal na siguro ng ano dito. Ng bahay dito.
Slight left toward Thurlow Street, then turn left onto Thurlow Street.
Turn left to Thurlow Street. Meron ba dito? Tama. Grabe, masarap magpa-picture dyan sa gitna, no?
Turn left onto Thurlow Street.
Maganda magpa-picture dyan, ah. Kailangan may picture tayo sa downtown. May mga building. Bro.
In five hundred meters, turn left.
Ito yung ano, may Lego na ano, dolphin, no?
There's a spoon.
Tumakbo yung aso niya.
Dave Lotion, oh.
May mga lilim naman. Yeah. Ano yan, hotel? Ah, Fairmont? Pwede pala tayo dyan sa Fairmont na yan, oh. Pang mayaman, <laughs> Fairmont. Yun, oh. Canada Place, oh. Ay, tingnan mo liyan, oh. Isa, ano, Tranvia. Sa Pilipinas yan, ah. Di ba? Parang Tranvia.
You talk to me. What?
Nakakatuwa, no?
Turn left, then you will arrive at your destination.
My allergy? That's my allergy.
Ano, Fairmont na naman.
Ma, what's my allergy?
Fairmont, no?
Ma, what's my allergy?
Ano daw kasi dyan eh, sarado. Wala na.
Mama. No, Mama.
Diyan sana kami maibubook nung kakilala namin yan.
Mama. Huh?
Fairmont Waterfront.
I have two?
Diretso pa.
What?
Diretso pa. Ito yung parking dito. Kaya ano, kung meron kayong roof rack, pupunta kayo ng Vancouver tapos magagala kayo. Kailangan hindi nyo talaga dalhin. O kaya tanggalin nyo kung magagala. Kasi mabababa yung mga ano, yung mga ceiling dito. Tatama yung roof rack.
Pero ano, maluwag ang parkingan. Yun nga lang, four dollars, one half. Ayan. four dollars, one half. Bali, ano ba? sixteen. Isang oras. Saan kaya sila nakaparking? Ayan o. Export Commodity Petroleum. Ayan. Ano to ah, dito sa parkingan to ah. Nag-elevator kami paakyat dito. May mga ganyan-ganyan. Touchscreen yata oh. Ang galing oh. Ito yung mga ano. Ang Vancouver kasi, di ba? Port talaga to eh. Port eh. Ayan oh. Mga lumang barko. Pantiktik kalawang. <laughs> Oh, cruise ship. Yan ang ano, pangarap namin susunod.
There's the airport.
Ayan oh. Grabe yung view. Tignan nyo naman. Yung mga seaplane no, nandun. Ayan. Ayan. May lilipad na seaplane. Ayan oh. Dito yung nakita ko sa Facebook. Yung ano, may nabangga na ano, na bangka, yung seaplane. Kasi wala pa lang ano yan, wala nag, parang wala yata nagko-control kung lilipad o ano. Hmm. Yan sila.
Let's go start Papa.
Oh. Ayan na yun. Dalawa oh, dalawa yung lilipad dilan. Yes. Saan ka?
I wanna go somewhere.
Swimming?
No, let's come.
Teka lang, ito na oh. Ito na. Tignan muna natin sila. Oh, dalawa sila, oh, dalawa.
I want to go there. I want to do something.
Hmm. Ayan na, lilipad na.
Papa, let's go.
Wait.
Papa. Papa.
Teka lang.
She's seen it on the down.
Lilipad na siya, Dylan, oh.
Oh no, let's go.
Ayan na, lilipad na.
I know let's go.
Teka lang, eh, titignan nga natin si Li-, Dylan naman excited. Ayan o.
Found some.
Di ba? Oh, nakalipad na siya.
I know I found something.
Parang yun, doon yung runway, ano, runway nila. Iikot lang doon, oh.
Let's go. Go now.
Ayan na po, di na kinaya. Nasa gilid na po kami. Ito nga magaling, oh, may dalang payong eh. <laughs> Ayan oh. May mga lumilipad na. Ang ganda dito, ano? Daming gagalaan. thirty minutes yata yan. Eh, but merong ano eh, may,
Show me where next then.
may pa, may ano sila, may, may karera ng bike. Ayan oh, sakto. Pero ito yung steam clock. Ayan.
Steam clock. Ayun, no? Hinihintay ng lahat na tumunog. eighteen ano pala to? Sabi niya, nakita ko parang eighteenth century pa. Ayan. Ang dami nagpipicture, oh.
Yo tampoco por eso no me quiero ir a la tienda porque no pasa.
Ah. Yun, no? Wala na, tumunog na, sayang, ang bilis. Tumunog na siya kanina. Hindi na abutan. Hindi namin naabutan na tumunog. Malayo kami nung tumunog. <laughs> Ako na lang, i-example ko na lang sa inyo yung tunog. Ganto. <laughs> Parang ganon. <laughs> Parang ganon ah. Parang lang. Yung pang-cruise. Dito pala nagsisimula yung ano, no? Biyahe ng ano, cruise. Ayan, oh. Nakamali, hindi sira T V nyo na sobrang sunog na yung mukha ko. Grabe. <laughs> Hindi, pati tingnan nyo ah. Oh, oh, di ba? Oh, tingnan nyo naman, oh. Ganon, kasunog, kasunog na. Grabe, ayan. Pero okay lang kasi.
You
Pero okay naman, enjoy naman kami sa sa gala namin. Ayan, oh, University of British Columbia.
Mag-aantay ako.
In two hundred meters, turn left onto Seymour Street, British Columbia ninety-nine North.
Ayan. Bitin nga yung ano, one week. Kasi dinaan-daanan lang namin yung mga ano, mga magagandang ano, puntahan.
Head southwest on Howe Street, British Columbia ninety-nine South.
Why?
Grabe, no, butas yung building.
Why is there a hole?
<laughs> Ewan ko, butas yung building eh. Ayan. Traffic lang dun sa looban pero dito wala na. Ano naman yung traffic, manageable naman. Hindi naman yung katulad sa Pilipinas na parang one hour kang hindi aandar, thirty minutes. Yan. Kaya pa naman yung traffic ng Vancouver. Tsaka nak- nakakatuwa, hindi sila nagbubusina kahit nagkakasingitan, gano'n. Yun lang yung pagkakaiba. Yan o, kita niyo yung Jollibee ng Vancouver. Ayan lang o. Ayan. Ayan ang Jollibee ng Vancouver. Katabi niyo yung Starbucks. Sa taas yan o. Oh, ang daming Pilipino, di ba? May Jollibee kasi.
Wala na.
Inaayos parang <laughs> kalsada yata inaayos. Yun, wala nang traffic. Let's go! Saan? King crab, oh. Grabe, oh. Hindi rin, oh. Lobster.
Oh, this
Ano to? Anong isda to, mami?
Wait.
Alo? Lapo-lapo to? Luto na? Parang luto na eh.
The eyes look weird.
<laughs> Ayun.
The eyes look weird.
Love. Ay, ito, ito, Dylan, oh.
What's that? Wait, what's that? What's that?
Hmm.
I can't see. What I can't see. What is it?
Yo.
What's that?
Saan ang face, Dylan? Ayun, ang face, oh.
It's gonna look at you.
Grabe. <laughs> Nakatingin ba? Nakatingin?
Yeah.
Eh. Yan. Tinatakal na po ang ano, ang lugaw. Lugaw. Hindi ko alam kung anong pangalan niyan. Tinatakal na eh. Yan. Yan. Chicken soup daw yan, Dylan.
Wait, we, we put it there.
Yes.
Mama, why did you put it there? Oh, there's a plate.
Ayan. Chicken soup.
Uh, It's hot, Dylan, okay? Do you like?
Yan, nilagyan ko ng vinegar daw para mas masarap. Oh, Peking duck. Da- lagi kami kumakain Peking chicken. Ngayon, Peking duck talaga. Oo. Talagang original na ano, Peking duck talaga. Ayan. Ganun pala yun, yung Peking duck. Mm.
Ready early day. Enjoy.
Okay, yan. Paano yan? Si Kuya ang magagawa.
Yeah, Papa, this
Para siyang ano, lumpia wrapper, no?
you don't know.
Ayan. Ayun. Tapos, kukuha ka ng Peking duck. Original, ha? Peking duck.
Yeah, I want to like.
<laughs> Then, ayun. Lalagyan mo siya ng <laughs>
Where is the head? Why did you bring the head to me? Bring the head to someone else.
ayan. <laughs> Parang tutorial yan, tutorial. Okay?
Bring, bring the head to like him.
Then,
I'm looking at the head.
ayan.
Oh, yan. Para alam natin ang gagawin natin. Okay. Then, oh. Tapos, kakainin mo siya. Oh, wow, ganon. Oh. Okay, next. <laughs> Yeah, next. Ay, this way. Kuha na kayo, kuha na kayo.
The head is going.
Na, oh, natu, nakakuha na, nag, nasabi na ni, nagawa na ni Kuya.
The head is to me.
Oh, the head daw?
Yeah.
Head gusto mo? Ayan, oh.
No, no, the head.
Hmm.
No, get the head somewhere else, like to you.
Sa akin ang head?
Oh, hindi.
Uy, marunong mag-chopstick, mayaman. Pag mayaman ka.
Probably get something for me with.
Ito, lobster, oh.
Uh,
Tingnan natin, lobster.
I want this.
Hindi makuha.
My
Kailangan dalawa. Yan, oh. Pandiinan yung mga ano, pagkain. Tikman natin yung lobster. Dylan, lobster, oh.
No lobster.
Kain.
You want the lobster?
Pork chop daw to. Na may paminta, na may oyster sauce. Masarap din. Hindi ko alam pangalan eh. Ito kailangan ko. Dumating na. <laughs> Dumating na yung kailangan ko.
Finally.
Finally. Hindi ako marunong mag-chopstick eh. Kaya kailangan to. Ayan oh.
Wait, why are there no spoonfuls?
Grabe ang dami. <laughs> Ayan pa. Hindi mapigilan. Hindi na magkasya. Ano.
So the the fried rice and put in this small bowl for you.
Yeah. Ayun, masarap yan, Dylan. Mm. Peking duck. Mmm, sarap, di ba? <laughs>
Hmm.
Panalo yung Peking duck.
And the soup.
Masarap lahat, masarap.
It looks like a
<laughs> Tignan niyo yung ano, Sharon box nila, oh. Ang ganda ng pang ano, oh.
Something in there.
Pang mayaman na.
How about this?
Ay, yung nga pala yan. Balot din?
Are we just gonna leave this here?
Yes.
So we just yes?
<laughs> Yes.
Then we just did that for nothing.
Yes. Ayan. May V I P tong restaurant na to. May pintuan. May nagsaserve, oh. Hmm. Yan. Dito kami kumain sa Empire Seafood Restaurant. Restaurant, yan. Sa ibabaw ng London Drugs. <laughs> Sa tabi ng T D. Yan. Ay, ito, London Drugs pala to. Yan, oh. Katabi ng London Drugs. Ayan. Masarap. Grabe yung pagkain. Ayan. Solid, solid. ten out of ten. Yun. Nakauwi na uli kami sa bahay namin, The Terminal. <laughs> Ayan. Katatapos lang namin kumain din sa matinding restaurant na talagang Chinese talaga, authentic. Yan. Dito na kami nagpark sa taas para dun. Diretso na kami dun. Ayan. Tapos tingnan nyo yung katabi naming sasakyan. Oh, di ba? <laughs> Porsche. Porsche ba to o Porsche? Di ko, ayan, nine one one. Grabe, no? Matindi yung katabi. <laughs> Sabay, madungis. Madungis yung sasakyan namin. Ayan. Magkakaroon siguro kami baka bukas o sa isang, sa isang araw na. Bago bumiyahe pabalik. Yun. Ito ang airport dito paggabi. Yan. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Yun. Ingat po kayong lahat. Dylan, ay Dave, bye. Pagod na. <laughs> Pagod na. Ikaw, Lian, pagod ka na rin? <laughs> Pagod na rin. Si Dylan bagsak na. Ayan. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayong lahat. Bye. Oh.